Yumuko lang itong babaeng ito para kumuha ng lapis. Sa hindi inaasahang pagkakataon, naputol ang buong bus sa isang iglap. Natigilan si Mitsuko. Ang pagmamaneho sa unang pagkakataon ay nakakita ng kakaibang bagay. Bago pa siya makapag-react ay nahati siya sa dalawa. Sa buong sasakyan, si Mitsuko lang ang nakaligtas. Sa sobrang takot niya ay hindi na siya makahinga. Nabahira ng dugo ang maganda niyang pisngi. At huminto ang isa pang bus sa kalsada. Sa hindi inaasahan, sa sandaling ito, isang kakaibang hangin ang umihip. Sa kabutihang palad ay napaskwat si Mitsuko sa oras. Siya ay may ilang mga hibla na naputol. Kung hindi siya uupo sa oras, malamang na nahahati siya sa dalawa. Tingnan mo ang poste ng kuryente na naputol sa kalahati. Sa sobrang takot ni Mitsuko ay natigilan siya. Alam niyang may di nakikitang puwersa na kumokontrol sa lahat. Kaya dali-daling lumabas ng sasakyan at tumakbo sa kabilang direksyon. Gaano man siya kabilis tumakbo, lagi siyang hinahabol nitong malupit na hangin. Sa sandaling ito ay nakita niya ang mga babae sa unahan. Nakita kong dadaan na ang hangin. Walang oras para mag-isip. Agad na tinulak ni Mitsuko ang isang tao pababa. Ang natitirang tatlong tao ay agad na binawian ng buhay. Sa sobrang takot ng dalawa ay niyakap nila ang isa't isa at umiyak. Nagkataon namang may dumaan na grupo ng mga taong nagbibisikleta sa mga oras na ito. Akmang hahakbang pasulong ang babaeng ito at pigilan siya. Hindi ko akalain na hiwa pala ito sa bewang. Si Mitsuko ngayon ay hindi nang ahas na manatili kahit isang segundo. Dahil sa kakaibang hangin na iyon, puputulan sa kalahati ang anumang madadaanan nito. Kailangan niyang patuloy na tumakbo sa kabilang direksyon. Hindi alam kung gaano katagal ito tumatakbo. Dumating si Mitsuko sa isang maliit na kagubatan. Sa hindi inaasahang pagkakataon, may mga bangkay na lumilipad kung saan-saan. Mabilis niyang hinugasan ang dugo sa kanyang katawan.
换上一套干净的衬衫。
Pagkatapos ay umasa sa gininto ang kamay ng babaeng lead. Ngunit makapunta sa paaralan, mas kakaiba ito. Tuwang-tuwa ang mga estudyante dito na parang walang nangyari. Labis na nalito si Mitsuko. Salit-salit na bumati sa kanya ang mga estudyante sa paligid. Sa hindi inaasahang pagkakataon, biglang umihip ang itim na hangin. Sa sobrang takot ni Mitsuko ay mabilis siyang nahiga sa lupa. Ngunit sa pagkakataong ito ay hindi naputol ang mga tao sa baywang. Gulat na pumasok si Mitsuko sa klase. Sinabi niya sa lahat ang nangyari. Akala ng ibang tao ay may sakit siya sa pag-iisip. Agad niyang binuksan ang bintana at hinawakan siya para tingnan. Gayunpaman, sa ngayon ang lahat ay sobrang normal. Akala niya tapos na ito. Sa hindi inaasahang pagkakataon sa lecture hall, yumuko lang si Mitsuko para kunin ang lapis niya. Pagkatapos ay makakatakas ka sa panibagong buhay. Sa huli, may nangyari. Biglang bumunot ng baril ang girlong ito. Galit na galit na pagbaril sa kanyang mga estudyante. Biglang, hindi mabilang na mga estudyante ang nasugatan. Tinanong niya si Mitsuko kung bakit siya lumiban sa klase. Pagkatapos magsalita, inihilig niya ang kanyang ulo sa kisame at nagkasya. Gamitin ang pagkakataong ito para mabilis na iligtas si Mitsuko. Ganyan lang, si Mitsuko at ang lahat ay tumakas patungo sa susunod na silid-aralan sa pagkalito. Dito sila nagtatago at walang lakas ng loob na gumawa ng kahit anong ingay.
Sa oras na ito, ang ibang guro ay naabutan dito. Isang estudyante ang gustong tumayo at magprotesta. Agad binaril at napatay. Nang makita iyon, natakot silang tatlo na malapit na silang matuklasan. Agad na napatay ang dalawang kaklase na nagtangkang pigilan siya. Nakikita yan ng ibang tao. Agad na hinayla si Mitsuko at naghanda na tumakas sa classroom. Ngunit siya ay brutal na binugbog. Bago mamatay, marami siyang sinabi kay Mitsuko na hindi niya maintindihan. Habang si Mitsuko ay naguguluhan pa rin, siya ay binaril sa ulo. Hindi lang ang klase nila, ang buong paaralan ay nagkaroon ng ganitong eksena ng kakilakilabot. Nagsimula silang lahat na tumakbo na parang baliw. Nagtakbuhan ang lahat sa bakuran. Gayunpaman, ang lugar na ito ay naging isang larangan ng digmaan. Binaril sila ng mga guro. Biglang naging magulo ang bakuran ng paaralan. Hindi naman siguro magandang bagay ang pagtakas. Nakita ni Mitsuko ang ihip ng hangin. Maliban sa kanya, lahat ng estudyanteng naroroon ay hiwa sa baywang. Natigilan si Mitsuko sa kinatatayuan sa takot. Nagpatuloy siyang tumakbo na parang baliw. Pagkatapos ay sa mataong kalye. Dito siya nangangahas na maging lubhang naliligaw at nakakalito. Bakit walang lalaki dito? Siya ay may mga pagdududa. Dirdiretsong tumakbo si Mitsuko sa babaeng pulis. Sa puntong ito ay natakot siya kaya hindi na siya makapagsalita. Kaladkarin lang ang babaeng pulis palabas. Sa hindi inaasahan, walang kakaiba sa paligid ko. Nang makitang naging stabilize na ang mood ni Mitsuko, agad siyang hinayla ng babaeng pulis papasok sa kwarto. Sa hindi inaasahan, parang kilala siya ng ibang tao. Nang makalapit siya ay tinawag niya ang pangalan niya. Medyo nataranta si Mitsuko, Teiko Police. Napagtanto ni Mitsuko na siya ay naging ibang babae. Tapos walang sabi-sabing hinayla siya nito papasok ng sasakyan. Biglang maraming estranghero ang lumitaw sa paligid niya. Pinipilit siyang pumasok sa wedding venue. Ang kakaiba ay biglang sumulpot dito ang isang kaklase na namatay noong taong yon. Bago pa siya makapagtanong, napilitan siyang umupo sa isang upuan. Pagkatapos ay bihisan siya. Matapos maghiwa-hiwalay ang mga tao, sabi ng mga kaklase kay Mitsuko, wala dito ang totoo. Saka binigyan si Mitsuko ng isang bote ng beer. Papatayin din daw niya ang nobyo mamaya. Magtatapos ang lahat dito. Tapos patayin lahat. Ngunit sa sandaling pumasok siya sa bulwagan ng kasal, nagsisimula pa lang ang saya. Ito ay isang napakakakaibang kasal. Lahat ng naroroon ay mga babae. Ang nakakapagtaka pa ay hawak ng nobya ang kalahating bote ng beer sa kamay. Ang kakaiba ay ang lalaking ikakasal ay inilagay sa loob ng kabaong. Sa sandaling ito ay binuksan. Hindi na agad napigilan ni Mitsuko. Sa hindi inaasahang pagkakataon, may matabang ulo ng baboy doon kaya sumugod siya at sinaksak. Ang mga taong naroroon sa pinangyarihan ay nataranta at nagsitakas sa lahat ng direksyon. Muling sumulpot ang kanyang kaklase. Biglang humarang sa unahan ang dalawang lalaking nakasuot ng itim. Buti na lang at mabilis na pinaalis ng kaibigan niya ang dalawang lalaki.
Pagkatapos ay hayaan si Mitsuko na magpatuloy sa pagtakas. Sinong mag-aakalang hindi pa rin siya makakatakbo ng malayo. Tapos may isang babaeng sumugod at hinayla siya palayo. Sanay na ngayon si Mitsuko na tumakas. Tapos tinakbuhan yung ibang babae. Hindi ko inaasahan yun nung napadaan ako sa salamin. Naging iba na naman ako. Nagkaroon siya ng mga pagdududa at nagsimulang tumakbo sa mga marathon. Sa hindi inaasahang pagkakataon, nasa likod ang lalaking may ulong baboy. Nakita iyon ni Mitsuko at tumakbo sa kabilang side. Sundin ang mga tagubilin ng lahat at tumakbo sa tatlong bundok, nang hindi niya alam ang gagawin. Biglang lumitaw ang isang batang babae at dinala siya sa kuwebang ito. Sa hindi inaasahang pagkakataon, natakot siya sa eksenang nasa harapan niya. Sa harap ay isang grupo ng mga cute na babae na may mahabang buhok. Biglang naglabas ng kutsilyo ang dalaga at sinaksak si Mitsuko. Gusto siyang mamatay, at sinabing patayin mo na lang siya. Wala nang mamamatay dito. Kapag nasa panganib, biglang sumulpot ang isang babaeng kaklase, at iligtas si Mitsuko. Dinala niya si Mitsuko sa grupo ng mga babae. Maghintay hanggang makarating sila sa dulo. Bumukas ang mga braso ng mga kaklase. Gamitin ang sarili mong katawan upang buksan ang mga bagong pinto para sa kanya. Hindi inaasahan na pupunta dito. Pagkatapos ay nakita ko ang ilang lalaking nakakulong sa mga bakal na tanikala. May mga lalaki dito. Bumalik na ba tayo sa totoong mundo? Nang may pag-aalinlangan, nagpatuloy si Mitsuko sa paglalakad. Ang poster ng laro ay lumitaw sa kanyang harapan. Ang mga pangunahing tauhan ng laro ay silang tatlo. Nagpatuloy si Mitsuko sa paglalakad na nalilito. Sa isang kakaibang bahay, sa loob ay maraming karakter. Isang lalaking mahigit isandaang taong gulang ang bumungad sa kanya. Ito talaga ang pinagdaanan niya ngayon. Ito ay lumabas na si Mitsuko ay namatay isandaang taon na ang nakalilipas. Ngunit palagi siyang hinahangaan ng matandang ito, para hindi mawala si Mitsuko sa sarili niyang mundo. Agad na nilikha ang larong ito, ngunit ayaw ni Mitsuko sa ganitong uri ng buhay. Bigla niyang naalala ang sinabi ng kaklase niya, kung mamamatay lang siya, walang mamamatay sa mundong ito. Kaya kinuha niya ang tauhan ng matanda, diretsong sinaksak sa dibdib niya. Kasabay nito, ang lahat ng mga karakter na pinangalan ng Mitsuko ay namatay. Ito na ang katapusan ng pelikula.